Isang happy Monday morning, mga kakape at kabalitaan. Hatid ko po sa inyo ngayon ang ilang makasaysayang impormasyon tungkol sa araw na ito. Una na riyan ang isa sa naitalang pinakamatinding paglindol sa Japan this day in twenty eleven. Niyanig ng magnitude nine na lindol ang Japan. Sinundan niya ng forty meter tsunami na nagdulot ng malawakang pinsala sa mga ari-arian. Nasa dalawampung libo ang namatay. Naging malaking problema rin ang radiation leak ng Fukushima Nuclear Power Plant na dulot na rin ng paglindol. Dahil dito, pinalikas ang libo-libo pang residenteng nasa mga lugar na malapit sa power plant. Huli naman sa ating history trivia, ang paglisan ni General Douglas MacArthur ng Pilipinas this day in nineteen forty-two. Iniwan ni General MacArthur ang Pilipinas dahil sa utos ni nooy U S President Franklin D. Roosevelt. Nangyari ito sa kasagsagan ng World War Two habang natatalo na ng mga Hapon ang puwersa ng mga Amerikano at Pilipino. Naging masyado umanong kampante si MacArthur sa sarili at na-underestimate naman niya ang mga Hapon. So that's it for our history lessons today. Have a great week ahead po, mga kakape!